Hello guys, good morning po. Ayan po yung mga ibang baka ni Bossing. Nandito po yan sa may koral. So ang gagawin po natin, dahil pakawala po sila mahilap, lalagyan po natin ng tali. Tapos gagamutin po natin yung isang baka na yun, yung nakatali na yun, may sugat. Hello guys, good morning po. Ayan, kung mapapansin nyo po, kasama ko po itong isang baka na to. So ang gagawin ko po dito, gagamutin po natin yan gamit po yung diesel. So nilalangaw po kasi, kaya lalagyan po natin ng diesel. Effective po ito sa mga sugat para mawala yung mga langaw at madaling matuyo yung sugat ng baka. Pwede po yan kahit dito sa may mga sungay. Halimbawa dito nakatali yung baka nyo, may sungay. Tapos dito karamihan ng mga baka nasusugat po yan dito. O kaya dahil sa mga alambre nasusugat, ipapakita ko po sa inyo mamaya dahil sumuot po ito sa may alambre na sugat. So ang gagawin po natin nga, gagamutin po natin yan. Tsaka yung may mga itim-itim sa balat, pwede rin po itong diesel. Huwag lang po dito sa may part na to, tsaka din sa mga malapit sa mata. O kaya dun sa mga nagpapadede, huwag niyong titirahin ng diesel yung dede nila. So sa part po ng mga katawan, kahit sa paa, pwede po ito. Yung mga namimilay-milay na baka, pwede po yung diesel. Medyo mainit po kasi ito, minsan nilalamig yung baka. Kaya namimilay yung mga paa, pwede po ito. So ipapakita ko po yung gagamutin po natin. Stay tuned lang po. So ayan guys, kung mapapansin nyo po, ayan, nakatali po siya. Bagong tali pa lang po yan, kakahuli lang po namin. So kapag papaamuin nyo po yung baka nyo, ganyan po, itali nyo po. Tapos kapag naitali nyo na, pakawalan nyo po muna yan kahit mga isang linggo. Pero may abang po siya na tali, huwag nyo po nga alisin. Hayaan nyo po siyang matuto na masanay muna sa tali bago nyo po isoga. O kapag nasanay na po yan sa isang linggo, pwede nyo na pong isoga yan. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung mga sugat niya. So kakahuli lang po namin yan, mailap to pero paamuin din po natin yan. Ayun pa po yung mga iba, huliin din po natin mamaya yan. So ito na po yung sugat ng baka na sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Ayan, nilalangaw po, di ba? Tapos ang daming insekto na maliliit. Ayan. Kapag ka nilagyan po natin ng diesel yan, aalis po yung mga langaw na yan. Di na nila po aanin yung mga sugat. Ayan o. Ayan.
Oh. Ayan po. Dami po niya sugat. Sumuot po sa may alambre. Tapos ito. So lalangawin po yan. Kapag nilangaw yan, hindi kaagad matutuyo yung sugat niya. Minsan lalala pa yan. So ang gagawin po natin, ito na. Ganyan lang po. Binutasan ko lang po yung takip na maliit para maiano po natin sa sugat. So alisto lang po kayo sa mga baka. Kapag ginagamot nyo yung mga sugat, itali nyo po muna ng maliit yung tali para hindi siya makapagwala. Kasi medyo mahapdi yung diesel, minsan nagwawala po yung mga baka. So ito na po. Ayan o. O, di ba? Ganyan lang po yan. Ayan. O. Yan po yung sinasabi ko. Ayan o. Ayan o. Ganyan po yung sinasabi ko na magwawala po yung baka kapag ka diesel po yung nilalagay nyo kasi medyo maapdi po yan. Pero mawawala po yung mga langaw. Kaya alisto po kayo. Ganyan po yung sinasabi ko. Ayan o. Mawawala po yung mga langaw na yan. Ganyan lang po yung paggamot sa mga sugat ng baka. <clears throat> Ayan. Alisto po kayo. Ayan o. Yung mga langaw, nag-aalisan na o. Kanina nilalangaw po yan, di ba? Ayan o. Ito, namatay yung isa o. O, ayan o. Hindi na po nila lalapitan ng mga langaw yan. O kapag ka nakita nyo po na hindi pa po natuyo yung sugat, ulitin nyo po yan. Mga 2 days o kapag ka isang araw na lumipas, ulitin nyo po uli yung paglagay ng diesel para hindi po lalangawin. Tapos yung mga batik-batik na kulay itim na yan, pwede rin po yan. Pero kapag malala na po, halimbawa yung tumubo na yung parang kulugo na namaga, ang gawin nyo po, turukan nyo na po ng ivermectin o kaya ipurga nyo po ng albendazole. Mawawala po yun. Kahit yung sa mga garapata, ivermectin po, mabisa rin po yun. Matatanggal po yung mga garapata. So mapapansin nyo guys, nawala po yung mga langaw, di ba? Ayan, pumunta sa ibang part niya. Ayan, tingnan nyo dito kanina may langaw, di ba? So ngayon wala na. So ayan, dadagdagan pa natin ng diesel yan. Madali lang pong matuyo yan kapag ka ganyan. Ayan o. Ayan, yung sariwa pa yan o. Tapos yung mga itim-itim niya. Ayan. Ganyan lang po yung ano nyo. Kahit sa mga garapata, pwede po rin to. Pero kung marami na po yung garapata, turukan nyo na po ng ivermectin o bigyan nyo po ng pampurga yung baka nyo. Ayan. Tapos na. Tapos i-aano na lang po natin yung tali, habaan na lang po natin.
Ganyan lang po yung gawin natin sa mga may sugat na baka. Ayan, para madali pong matuyo yung sugat. So dudugtungan ko lang po yung tali. Ayan na po, may nakaabang na po tayong tali. Tapos pakakawalan lang po natin yan. Ayan na po muna natin na atak-atak niya po yung soga para matutunan niya po. Mga 1 week po yun. Tapos isoga na po natin. Stay tuned lang po. So ayan guys, dapat kapag nag-aano po kayo ng soga ng baka, meron po siyang ganyan, yung parang bilog na ganito. Kailangan matuto po kayong gumawa ng ganito. Ito po yung magsisilbing paikutan po ng ano niya ng baka niya. Tapos ipasok niyo yan, tapos ilalak niyo lang po ito. Yan. Yan o. Parang ganyan po siya. Ang tawag po sa amin nito, yung may ano po dito, nabibili dito sa mga poultry supply, yung tanikol kung tawagin. Pero sa amin, ganito na lang po yung ginagawa namin. Iikot po yan, hindi po maglalak na pupulupot ng ganyan yung mga ano nyo, yung mga soga ninyo. Kaya kailangan meron po siyang ganito. So ayan, tapos dito sa may bandang dulo meron din po yan. Ayan o. Para hindi po pupulupot. Tapos ito na yung tulos niya. Tapos alisin na po natin dito dahil tapos na po tayo. Tapos pakakawalan lang po natin. After 1 week, matututunan niya na po yan. Alam niya na pong ano yung soga niya, hindi na magwawala sa soga yan. Ganyan lang po yung pagpapalit ng mga soga sa baka o pagtatali kapag baguhan yung baka. Para umamo po sila. Kasi kapag ganyan na nakakawala lang sa kural, talagang magwawala po yung baka. Kasi nasanay sila sa ano, nakawala. Hindi mo iwasan na umilap sila. Pero kapag ganyan, ayan. Alisto lang po kayo ha, yung lagi ko po sinasabi sa mga baguhan po, alisto lang po kayo sa mga baka nyo. Tali nyo po ng maayos muna bago nyo palitan ng mga tali o kaya gamutin. Kasi hindi po natin alam yung ugali ng baka, minsan naninipa o kaya nagwawala. So ayan, tapos ayan lang po natin sa nakawala. Okay. Yan, ayaw na niyang ano. Tapos na natin. Ano siya guys? Kung mapapansin nyo guys, di ba? Ayaw pa po niyang paatak, oh. Hindi pa po yan sanay sa ano, sa tali.
Pakawalan lang po natin. Yan. Ganyan lang guys. Mga isang linggo po yan. Pakawalan nyo lang po ganyan. Hayaan nyo po yung tulos niya na atak-atakin niya para matutunan niya po yung tali. Diba? Galing guys. So huli pa po ako ng iba yun. Papalitan din po natin ng tali. Yung pangalawang papalitan ko ng tali guys. So mahaba po yung sungay nito. So ganito po yung gagawin po natin. Ayan, pag pinapalitan nyo po ng tali, kailangan medyo maikli lang po yung dito para hindi siya makapagwala. So ayan guys, 2 meters lang po yung ano, tali para sa uluan nito. Ganito lang po kailangan. Ang tali nyo po, ilapit mo dito, Lloyd. Ang pagtali nyo po, hindi po masikip at hindi rin masyadong maluwag para hindi po kumawala sa ano niya. Basta wag pong masikip, kahit lumuwag po ng konti, okay lang. So ayan sinasabi ko, ganyan po yung baka pagka pinapalitan ng tali. Kaya listo po tayo. Sukatin lang po natin. Ayan. Diba? Tapos, lock po natin. Ayan. Kuha ko na yung ano niya, sukat. Ganito lang po yan. Yung pag-lock sa uluhan niya. Tapos isuot lang po natin to. Ha? Ganyan lang po guys ha. Sundin nyo lang po. So, dahan-dahan po kayo sa mga baka. Nagwawala po yan. Tingnan nyo naman po. Relax ka lang, princess! Yan. Tapos dito. May adjustan po yan. Ah! Talaga ha. Hirap mo nang palitan ng tali. Ah!
Princess. Princess.
Guys, okay na siya guys. Ayan, hindi na makakawala yan. Ayan. Mapapansin nyo, hindi na siya alis sa ano niya. Pwede nyo pa pong iklian yan. Nasa inyo po kung alin pong gusto nyo ano, luwag at saka ano, sikip. May adjustan po yan. Para sigurado tayo, sikitin lang natin ng konti. Hindi makawala. Ayan. Tapos yung pandugtong, ito na. Tulad na sinabi ko, para maikutan yan. Ganyan lang po siya. Ayan.
Tapos lock. Na. Ito na po yung pang ano niya, pantulos niya. Ayan. Tapos, kapag ka gusto niyo tanggalin itong isa, itali niyo naman po sa bagong tali. Ayan. Siguraduhin nyo rin na nakalock muna para hindi siya magwala. Ayan guys, nakakalas ko na po yung tali niya. Yung dati niyang tali. Ayan. Kalas na po yan. Ang gagawin natin, pakawalan na natin yan para matutunan niya yung tali. Sanay na po ito pero pinalitan lang po natin ng tali. Medyo luma na po yung tali niya. Go! Go! Ito yung tali mo. Go! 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 Pero so, ayan po. Napansin niyo po, yung iba hindi na po natin papakita para hindi na po mahaba yung video natin. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at panonood. Sana meron po kayong natutunan. Huwag po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, paki-click po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago pong upload na video. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!